Ha? Ito yung barangay?
Opo, ito po yung barangay hall.
Ito ang problema. Sa ganda ng Batangas Port, lalo na sa loob ng terminal, ito naman ang sa labas. Bakit kaya mga opisyales ng uh, terminal port at gano'n na din sa local government ng Batangas
na hindi ninyo naaayos itong nandito sa labas? Kailangan ito, sir, i-widening din po at ayusin itong mga tindahan po dito
para sa convenient ng ating mga pasahero na pumapasok dyan sa Batangas Port. Kasi po sir, ma'am, sa totoo lang, oo, nandun na yung convenient ng pasahero doon sa loob. Pero bago po yan pumasok dyan sa loob,
nagsakripisyo mo ng uh, maglakad at makipagpatintero dito sa labas.
Nakunan ko po ng video ito noong June nineteen lang po, bagong-bago po ito. Ma'am, hindi po ito naulan. Kakatapos lang ito ng ulan. Tingnan nyo naman po yung daan. Bukod sa bako-bako po yung daan, ay yung paglalakad ng mga pasahero at saka may mga dalang bag ay nahihirapan po papunta dyan sa terminal port.
Dito kasi ang babaan ng mga pasahero sakay ng bus galing Metro Manila. Pagbaba po natin ng bus, may porter po dyan na hindi yan uh, accredited ng port. Kaya panibagong porter uli pagdating mo dyan sa Yellow Gate. Ang lahat po ng nasakay ng bus ay dito po yan nababa sa kanto ng Barangay Hall, Santa Clara. Tsaka masikip dito, ma'am, sir. Masikip dito, masikip. At kailangan na din yata itong i-renovate itong mga stall dito, mga tindahan dito sa labas kasi parang squatter na rin po. Hindi maganda sa paningin. Ayusin nyo lang po yung kanilang mga tindahan at parang mga squatter na po. Huwag nyo po silang tanggalan ng hanap buhay, ma'am and sir. Ang problema lang sa lahat ng P W D at senior ay bawal i-drop sa loob. Dapat doon pa din sa Yellow Gate. Napansin ko lang uh, management na ito ay hindi yata uh, makatao. Mula po sa Yellow Gate papunta doon sa terminal ay may kahabaan pong lalakarin yan para sa mga P W D at senior.
At ganoon din po sir sa pag uh, pagdating ng mga barko galing probinsya, dapat yan payagan nyo din po na masundo ng mga kamag-anak yung P W D at saka senior dyan sa mga barkong darating. Bukod sa nag-iisang shuttle bus lang mayroon kayo, eh, may kalayuan din po na lakarin yan or o, papunta po uli doon sa Yellow Gate para pick upin ng ating mga kamag-anak yung P W D at saka senior.
Pag-aralan nyo na lang po sir kung anong para sa ikabubuti ng ating mga pasahero, lalong-lalo na sa P W D at sa senior. Salamat po and God bless us all.